Sumadsad ang isang barge sa pantalan sa Quezon Province sa kasagsagan ng Bagyong Aghon. Natatakot ang mga residente dahil baka magdire-diretso ito sa mga kabahayan. Live mula sa Mauban, Quezon, nasa frontline balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang mga residente dyan?
Jiggy, hindi pa man tuluyan nakakabangon mula sa mga pinsalang dinulot ng Bagyong Aghon. Nako, kakaba-kaba na naman ang mga residente lalo na rito sa bayan ng Mauban sa Quezon dahil sa halos buong araw na pagbuhos ng malakas na ulan. Inanod ng malalaking alon ng barge na ito malapit sa pampang sa Mauban, Quezon sa kasagsagan ng Bagyong Aghon.
Grabe. Oh, grabe ng barko. Ang barko na ito, pag ito sumadsad sa amin, ubos ang bahay dito sa Baling-Balingan. Yung bangka ito lumubog na to.
Sa laki ng alon, pati mga bangkang nakaangkla sa lugar, halos lumubog sa tubig.
Grabe. Kawawa na yung mga bangka namin.
Sapul din sa CCTV sa Mauban Port ang pagbayo ng malakas na hangin. Wala nang isang kilometro ang layo mula sa kinatatayuan ko kung saan sumadsad yung barge patungo doon sa mga kabahayan na malapit sa pampang. Kaya ganoon na lamang ang kaba ng mga residente sa tuwing tumataas ang tubig dulot ng high tide na sinabayan pa ng Bagyong Aghon. Pangamba ng mga residente, hindi kakayanin ng mga bahay oras na umabot sa kanila ang barge.
Mga plywood lang, ang mga bahay nila ay mahina, hindi mga bato. Sa oras na ito po ay dumaong dito, kawawa naman ang mga bahay, marami talagang maaapektuhan. Dahil nandyan siya, huwag naman po sana na ipag-adya, may dumating pang another bagyo, kawawa naman.
Kaninang umaga, hinila na ang barge pabalik sa malalim na bahagi ng dagat. Kasabay nito, muling binayo ng malakas na hangin na may kasamang malakas na ulan ang bayan ng Mauban. Sumabay pa ang high tide kaya mabilis na namang tumaas ang tubig sa dagat. Kaya inihinto muna ang mga biyahe ng bangka. Sa kabila ng malakas na ulan, may ilang residenteng naligo pa rin sa dagat. Matinding panlulumo naman ang nararamdaman ng mangingisdang si Kenneth. Nagkasira-sira kasi ang bangka niya dahil sa bagyo.
Lakas po talaga ng bagyo dito, laki ng alon. Wala na nga po akong magawa doon sa bangka ko. Nakatingin na lang po ako doon sa malayo.
Isa lang si Kenneth sa halos 50 mangingisdang nasira rin ng mga bangka kung saan naabot sa 1.3 million pesos ang inisyal na pinsala. Kanina, personal na nagpunta si DSWD Secretary Rex Gatchalian para mamahagi ng food packs at cash assistance sa mga apektadong pamilya.
Lahat yan ina-assess ng mga social worker natin. Siyempre, unahin natin yung talagang walang-wala, yung una na mahihirap, vulnerable, tapos nagkaroon pa ng kalamidad, talagang una yun na dapat nating tulungan.
Nag-aerial inspection na rin ng Quezon LGU sa mga bayang binaha. May mga nakitang landslide. Sa inisyal na assessment, nakaapekto ang El Nino kaya nalubog sa baha ang maraming bayan sa lugar. Sa Lucena nga, nauna pang binaha ang mga subdivision.
Ang daming barado na mga drainages, no? And then biglang umulan, then ang lupa buhaghag, and then yun, nagkaroon ng mga flooding areas. Siyempre, nag-accumulate and nag-overflow ang water. So nag-spill over siya in the nearby places.
Dahil dito, tututukan ng mga mambabatas ang pondong inilalaan sa probinsya para hindi na raw maulit ang mga pagbaha.
Nakikita ko kasi dito yung flood control structure. Medyo luma at saka medyo outdated rin yung design ng konti. So medyo tumataas na rin yung mga levels. And I hope that DPWH can consider yung mga dredging na rin.
Jiggy, sa buong probinsya ng Quezon, tanging mga bayan na lamang ng Mauban, Sampaloc at Patnanungan ang hindi pa buo na ibabalik ang supply ng kuryente. Kaya naman ayon sa Mauban LGU, tuloy-tuloy naman daw yung pagsasaayos ng Meralco, kaya naman nasa 45% na rin na ibabalik ang kuryente dito sa lugar. Samantala, bukod naman sa naunang tatlo na naibalita na nasawi dulot nga ng bagyong Aghon dito sa Quezon Province, may dalawa pang bangkay ang nakitang palutang-lutang na pinaniniwalaang nalunod at patuloy pa itong kinukumpirma ng mga otoridad kung maituturing din ba itong may kinalaman sa bagyo o wala. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.